Mga team, Team Danho zee Auto Repair Shop. Ayan, maglilinis tayo ng ating PCV valve. Para request pala to ng ating subscriber ng Nissan Almera kung paano daw maglinis ng PCV valve. Yan. Sasabihin na rin natin kung anong cost ng PCV valve. Mapapansin nyo, pag barado ang PCV valve, mga ka-team, ayan po eh mausok. Medyo mausok na puti sa ating tambucho. Saka malalaman natin kung barado, aalogin natin. Kasi parang may bulita siya sa loob. Pag inaalog, dapat malakas ang play nun. Pagka halos konti lang yung play, ibig sabihin malagkit na ng langis yun. Okay, tatanggalin na natin. No need nang magtanggal ng battery o positive or negative. Negative lang kahit hindi natanggalin yan. Kahit positive. Gamit lang tayo ng plier. Okay, cameraman. Ang unang first step natin mga ka-team, kung mapapansin nyo, meron siyang lock. Ayan. Kailangan lang natin tanggalin. Ayusin lang natin yung posisyon kasi pagka ano, nakapokus ba, Junel? Ayan. Ayan mga ka-team. Tapos tanggalin lang natin yan. Pitin lang natin palabas, saka dito. Tapos sa kasunod naman, dito sa kabila. Ganon rin mga ka-team. Ayan. Ayan. Ilayo lang natin. Dahan-dahan lang tayo mga ka-team kasi yung gasket niyan mabilis maputol. Doon sa dulo. Gamit lang tayo ng flat screw. Ayan o. Yung gasket, ito sa dulo. Tutok mo. Tutok pa. Ito yon. Huwag niyong sisikotin kasama yung gasket. Dito lang sa mismong PCV valve lang. Ayan o. O kaya dito. Yan. Ito. Ito ang unahin natin mga ka-team. Yan. Kailangan natin tong matulak palabas. Pagka hindi nalilinisan kasi yan, masyadong matigas. Ay, tama ba? Yan, tama. Ito, mga ka-team. Kailangan natin iurong yan. Ngayon, kailangan natin diskarte yan kung paano natin maiurong yan. Ito unahin natin. Ayan. Ayan. Isasama na natin PCV valve dun sa hose. Alalayan nyo lang mga ka-team kasi mamaya masira. Imbis na umokay, lalo sumira. Ayan. Ayan, umangat na mga ka-team. Ayan. Ayan, umangat na siya. Huwag nyo isama yung gasket ha. May konting alalay lang dapat. Ayan, ayan, ayan. Ah. Plastic lang po yan. Napakadelikado pagka naputol. Automatic, bibili tayo ng bago.
Ayan, tanggalan natin. Ngayon, ito, ikutin lang natin. Kahit ganyan lang, okay na yan. Taas lang natin to. Kaya hindi na natin tanggalin yan, walang problema. Tapos saka natin tanggalin yung PCV valve. Lahat naman eh medyo mahirap gawin. Pero syempre, kailangan lang natin tiyagaan para makapag-DIY tayo. Bert, kuha ka ng malaking flat screw. Wala naman. Pero pinaka the best kasi nito magtanggal mga ka-team, pag walang intake manifold. Ayun ang pinakamasarap magtanggal nito. Walang kahirap-hirap. Mas mahirap kasi siya magtanggal pagka nakakabit yung intake. Ba, matigas ah. Sige. Dito ka.
Sabay kayo.
Kabila. Ah, ganun yung mata mo. Hindi, ayan, pakita mo. Teka lang, teka lang, sabay tayo.
Teka, malis ka. Tayo ko muna.
Ayan. Ayan. Kabila. Hindi mo nakikita itong. Ako na, ako na. Ako muna, ipapasok ko muna. Ayan, angatin nyo lang konti-konti. Iwasan nyo lang madurog yung ano. Iwasan nyo lang madurog yung gasket natin. Ayan, nakangat na. Pag wala kasing intake manifold to, mas madali natin matatanggal. Nga lang, syempre, kailangan natin ituro yung ano, DIY na hindi natatanggal eh. Yung intake manifold. Ah, konti na lang. Konti na lang, putol na to. Hindi, joke lang po.
Matigas. Ewan ko lang sa inyo kung malambot yung sa inyo. Atake na lang. Ay, ba yun? Ah, tigas ah. Tong, hilahin mo na. Akin na yung plier. Pwede na yung plier. Siguro. Yung goma ha. Yung gasket ba maputol.
Post ko muna to.
Nice nga, boss. Team, ito yung PCV valve natin. Sikotin nyo lang dito hanggang matanggal. Matigas nga lang yan ha. Pinakamaganda talaga magtanggal nito pagkatanggal ang intake manifold. Ayan, kung mapapansin nyo, halos barado na siya. Tignan yung alog niya. Halos malagkit na yung alog niya. Yung bulitas niya. Ngayon, lilinisan natin to. Okay. Ayan. Ah. Ilaw mo. Pakita natin. Ayan. Spray muna natin labas. Salogin nyo. Ayan. Mapapansin nyo, mas lumakas yung alog niya. Pero syempre, kailangan natin linisan. Basahan. Suyo. Ayan. Gamit kayo ng throttle cleaner. Mas mainam. Tapos alugin nyo. Ayan o. Maririnig nyo, mas maganda na yung play ng alog nyo ngayon. Okay, mga yon. Kakabit natin to. Tapos, lagyan natin ng konting grasa para smooth.
Smooth pa.
Tuyuin nyo lang ah. Mas maganda yung tutuyuin nyo. Ah. Okay. Lagyan nyo konting grasa dito. Ayan.
May grasa na. Tingnan natin. Okay. Pasok natin. Eh, yung gasket ha. Iwasan nyo matamaan yan para hindi masira. Kasi pag nasira yan, magkokos yan ng leak. Magkokos ng leak po yan. Diyan lalabas yung langis sa gilid. Ayan, tulak lang natin. Pag may grasa siya, mas mabilis na siya. Yan, okay na. Tapos ngayon, ang diskarte ho dito mga ka-team, angat nyo lang dahan-dahan to. Tapos ipasok nyo lang yung pinaka-hose. Medyo matigas nga lang yan ha. Alalayan nyo mabuti kasi baka mabiyak yung dulo ng PCV valve. Up, balik natin. Yan. Yung grasa nga. Lagyan natin grasa para smooth. O pwede naman, tanggalin nyo na lang para sabay, hindi kayo mahirapan. Marami rin pwedeng paraan. Pwede rin tanggalin na lang natin para sabay kasi napakahirap rin kasi pagka ganon. Pwede rin hatakin nyo, ilagay nyo rito, o gusto nyo isabay nyo na. Kasi pag hinatak natin ng ganito, ayan o, napakahirap rin, pero pwede na rin. Depende sa inyo. Ayan, alalayan nyo lang. Saan nyo itulak. Ayan, okay na. Okay. Tapos, gamit kayo ng plier. Plier. Lagay nyo sa dulo. Balik nyo ng kabilaan. Ayan. Ito yung normal na may usok pagka cold start, na malamig ang panahon, pero matagal mawala. Ito ang dahilan nun, PCV valve. Kaya ito, itong Almera na to, mausok siya sa umaga, normal. May usok kasi cold start. Kaya lang ang tagal niya mawala. Kailangan muna ang umabante ng medyo malayo-layo bago mawala. O kailangan sobrang init na ng makina para mawala yung usok na puti. Yan. Check nyo na yung PCV valve nyo. Baka nagbabara lang po. Okay mga team, maraming maraming salamat sa patuloy niyong pag-subscribe at panonood sa aming YouTube channel. Okay, thank you. Maraming salamat. Paalam. Goodbye.